Abo wow. wah wow, ini wae oh. ngulemo, ini ni, wae magis, wae toyo, wae wae, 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 Eh, nung makanya uh, mo yung uh, gula mo. Wala pa pa. Hmm. Hmm. Eh, ah. eh hmm. ya, ako ba yan? naman, yung gula Ano yan? Ay, sus marios eh. Nya. Kari-kari. Hmm. Kari-kari. Hmm. Nyama na yan? Oo, oh, eh, hey, manya niya. Ba, alam um, mo, sinyatang sa itong kamanyang. Ba, wa, may nakang kari-kari nga lang oh. kanyan. niya pang body. Oo. Pero itang kaya kami, kita ko. Oh. oh. Ma ko oh, pig na yung mga tatang ko. Oh. May nga, ulam na yan. Eh. Ayo bitis, may nga albag ya bitis. ta, may ospital ya. May nga bitis, may ospital ya. Oh. May nga albag ya bitis, may nga mga yan. Hmm, ito hmm. tamo. Kaya, kaya kana mo. Ah, ali kaya kaya ka kay, na, kaya tamo. kaya Oi, nang no, ulaman mo. Ay, oh, hmm. tanong. Hmm. Oh. Anong mga bag ko na ba? Ispital ko. Ano yun na? Eh na ako mga makan yan. Brato ka? Wow, total. Takal na man na. pa ang waring ulam ko yan. Ay, karakal ko yung ulam. O, ini, eh. ang manok. Mm, Manok? Mmm. Sus. Nakya po niyang... Tangketang kaya tang bala eh. Oh, nano. May nya na makanyan, kaldereta. kardera Oh, manok. Oh, oi ta, may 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 tasya kai mo naman. Nano? Sus Mario okay. Shepo, yes. tala na ako nga pa. Ka. Oo, ganyan eh, mga kompanyo. Ay! tala na ako nga naman kaya ka! Huwag na ako kanyan! Sabi lang po mo itang kaya, concern po kaya ko. Mm. O sige kaya kanan mo. Ay, makakit siya, ulam po okay. makanini. O oh, sige kaya kanan mo. Ali, eh, ikaw naman na. Pala mo, kakayan na ka mo. Kaya kayo nga yun eh. Ali, kaya ka na mo, sige. Hmm. Sige. Ating pa naman eh, nakalap pa naman eh. Ating mga tao dakal. lang. Oo, oh, oh, buro buru ang pot tilapia. Winning. Oh, oh, tiltilme, ah. til til me. Kani til til keto. Hmm. Maya pa kanyan, ini. Oh. buru, Ing, ing tilapia okay ya yon. Oh. Oh, ning. buru, Oh, bakit? Tasipin mi mo naman bale. Hmm. Big e, luto naman ng asawa naman kanyan. Oh. Tilapia. Ay til til na keto buro. siya naman presyon. Uy, ta. Me kompanya, misipin lang pa kin kwarto kin hospital. Kabunta naman dyan si Ping Mong Bale, Ah, alis, sabihan ko lang mo kaya uh, kung saan ko mo Ping. Hmm? Kaya ako lang muna, toyo yan kong kain ka na ang mula, huling masustansyala rin. Ah, sige, sige, kaya kanamo yung muna naman yun eh. Ay, Ito, ito, tayo tayo tayo. Oh, ikan Iyan namo yung kakunayin yun eh. Ah, wang ni mas masakin yan. Kaya wari, pampasantin kutis. Kutis, yan. Nang kako? Ang kapatang, kapatang. No, pore kaya. Ano Sige, kaya ka namin niya. Taas yun. Sakit na. No? Sakit <laughs> sa na. No? Agoyo kaya mo rin yung matuwa. Makanyang, makanyang kapalan eh. Lampi <laughs> bulong-bulong mo. Na, siya yan kaya niya. Makanyang ulaman mo. O ba ta? Kaya e, sa akin makanini. Pampas, ang tinkote eh. Wow. Sumating ko lalaki. Malakban <laughs> niya yung Diyos eh. Oo. ka pala. Ayaw <laughs> to the ari. Matuwa. Ang lumbok. Alaman na ka. Oto. Ba. Sito. Sito. Ninano ka. Ninano ka. Dala mo ko si Pilar Bakit? Magsa mag ko magsawa. <laughs> o oh, nakatako eh. Kisan mo yung tangulam ko ye. eh. Si Pilar Cap si. kaya kaot oh, ng makanyang ka. Makapangangka sana. Ulam mo yako. O. Oh. Lem mo? tigukutis ko ka kutsis uh, kare tampi mong kaya Nak eh, Nakatako! Mario si pa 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 ka. Yan! pa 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 sa pa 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 Lumayo mo, pa